Hello, good morning everyone. Ngayon po ay petsa 20 po ng Marso ngayon. Sa mga supporters dyan at nag-aabang na live ni Ka Amuyong dyan, medyo malungkot ngayon si Ka Amuyong dahil hindi tayo binigyan ni Lolo ng reapply. Hindi ko alam bakit. Nagbigay pa siya ng March 20. Ngayon ay March 20 na. Naghihintay ako para ma-reapply itong channel natin na to. Wala, hindi tayo pinagbigyan. Hindi ko po alam. Kaya pinapa-abot ko sa inyo na malungkot si Ka Amuyong. Wala tayong magawa. 3 months po naghihintay ako para ma-reapply ang channel na ito. Ito yung hinihintay kong araw para mag-apply ng monetization. Ngayon po ay wala talaga. Kaya ito lang masasabi ko. Tuloy lang. Kung sino man ang mga naghihintay o gusto mag-support, marami naman po nagla-live. Pwede naman tayo pumunta doon. Maggagawa na lang ako ng bagong channel siguro para makabalik ako sa larangan ng pagla-live dito sa YouTube. Okay? Ingat po palagi kayo kahit saan man kayo naroon ngayon. At binabati ko kayo ng maligayang araw muli sa inyo. At ako po ay lubos na nalungkot ba. Kaya, okay. Bye-bye you.